Kinagabihan ay inilabas sa simbahan ang maringal na prosesyon sa saliw ng nakatutulig na paputok at umaalingawngaw na dupikal ng mga kampana. Sa lansangan, abalang-abalang nagpapatabi ang mga gwardiya sibil na nangunguna sa pulutong ng Kapitan General na kasama ang mga kagawad, si Kapitan Tiago, ang alkalde, ang Alperes at si Ibarra. Ang maringal na prosesyon ay pinangungunahan ng seryales na pilak na dala ng tatlong sakristang may guwantes, ng mga batang nag-aaral na kasama ng kanilang guro, at pagkatapos ay ang iba pang mga batang may dalang parol na nakasabit sa dulo ng kawayan. Ang mga alguasil at mga tininti ay paruot parito sa mga hanay ng mga nag-iilaw upang pag-ingatang di maputol at maitulak ang tao, at upang masunod ito'y ginagamit ang kanilang mga baras na ang palong ibinibigay ng sapat na lakas ay may taglay na kaluwalhatian at karangalan.
Ginoong Alkalde, ang pamamalo po bang iyon ay parusa sa mga may kasalanan o ginagawa lamang sa hangad na makapamalo?
Makatwiran ang inyong tanong. Ang inuugaling iyay makahayop at magiging punahin ng mga taga-ibang lupain. Kailangang ipagbawal.
Nang ang lahat ng mga santo at santay nagkatipon-tipon na sa harap ng kubol upang handugan ng papuri, isang batang lalaking nagagayakan ng pamigkis, sakbat, may pakpak, nakabota, at may sombrerong napapalamutian ang kaagad lumitaw sa harap ng madla. Pagkatapos ng tula ng bata ay ipinagpatuloy ang prosesyon. Nang matapat ito sa bahay ni Kapitan Tiago ay isang magandang tinig ang narinig nilang umawit ng isang malungkot na Ave Maria ni Gounod sa saliw ng piano.
Hinihintay kong magkasalo tayo sa pagkain at do'y pag-uusapan natin ang tungkol sa mga batang nawawala.
Ang gabing yaon, ang senyora ng Alperes ay tila nag-aantok na nakahilig sa silyong malaki. Ni hindi idinungaw ang malaki niyang mukha sa nagdaang prosesyon. Nakita sana ang namimintog na ugat sa kanyang noo, ang maitim at kulay talong niyang labi na laging may nakasupalpal na tabako at kanyang maiinggiting paningin.
Ang kagayakan niya ay napakapangit. Ang tanging palamuti ay isang panyong nakatali sa ulo, ang baro'y pranelang bughaw na pang-ibabaw at isang sayang kumupas na naglalarawan sa mga yayat at piping hita na ikinukuyakoy madalas. Nang umagang yaon, ang paraluma ng Gwardiya Sibil ay hindi nakapagsimba dahil sa hindi pinayagan ng kanyang asawa. Ikinahihiya nito ang katawa-tawa niyang pananamit, bukod pa sa amoy nitong tulad ng kasuyo ng Gwardiya Sibil. Ang di pagpayag ng Alperes ay sinamahan pa ng ilang tungayaw, kaya nag-iisip ng malalim ang senyora kung papaano siya makapaghihiganti. Nang matapos ang prosesyon, napakinggan ng mga Gwardiya Sibil at Doña Consolacion ang malungkot na kundimang nagmumula sa mga labi ni Sisa. Ang awiting iyon ay tila nakapukaw sa katauhan ng nayayamot na si Doña Consolacion at iniutos kaagad sa Gwardiya Sibil na paakyatin sa bahay si Sisa.
Vamos magkantar, ikaw!
Hindi maunawaan ni Sisa ang utos ng Doña na ikinatuwa naman nito. Upang ipabatid na hindi marunong ng Tagalog ay sinadya niya ang pagsasalita ng mali upang sa gayon ay masabing siya'y mula sa Europa. Dahil sa ugaling ito kaya siya madalas na masaktan ng Alperes na nahihirapan sa pagtutumpak ng kanyang pananalita. Tinawag ng senyora ang bantay at inutusang sabihin kay Sisa sa wikang Tagalog na umawit sapagkat hindi ito makaunawa ng Kastila. Naunawaan naman agad ni Sisa ang iniutos ng bantay, kaya inawit niya ang Kundiman ng Gabi. Ang awit ay tumalab sa puso't damdamin ng senyora, kaya nabigla ito't lumabas ang tunay na kaalaman niya sa Tagalog.
Itigil mo at huwag ka nang kumanta. Ako'y nalulungkot.
Tumigil sa pag-awit si Sisa. Ang bantay ay pamaang na napatingin sa senyora dahil sa marunong pala ito ng Tagalog. Napahiya si Doña Consolacion, kaya pinaalis ang bantay at ipininid ang pinto. Matapos mailapat ang pinto ay hinarap si Sisa at nag-utos sa wikang Kastila.
Baila! Baila!
Hindi tuminag si Sisa, kaya't muling inulit ng senyora ang utos na sinabayan ng pag-indak at paglundag. Napangiti si Sisa. Ang senyora ay tila nakahalata at tumigil. Kinuha ang latigo at sa pamamagitan ng palo sa paay pinasayaw ang baliw.
Nag-init ang alpereza kaya dinalasan ang pamamalo hanggang sa nabuwal si Sisa na dumaraing at hinahaplos ang tama ng latigo. Ang donya ay tuwang-tuwa sa kanyang pagmamalupit, kaya hindi niya namalayan ang pagdating ng asawa.
Anong nangyari sa'yo? Bakit hindi ka man lang nagmagandang gabi?
Hindi sumagot ang alperes at sa halip ay tinawag ang bantay. Inutusan itong dalhin ang baliw kay Marta upang mabihisan at magamot. Ipinagbilin ding bigyan ng maraming pagkain at mainam na higaan at binalaan ang bantay na huwag lapastanganin ito sapagkat kinabukas ay dadalhin si Sisa kay Ginoong Ibarra. Mag-iikasampu na ng gabi nang sinindihan ang mga kwitis na pumailanlang sa langit. Dumarami na rin ang mga taong nagtutungo sa liwasan ng bayan na pagtatanghalan ng dula. Si Don Filipo ang nangangasiwa sa palabas. Kausap niya noon si Pilosopo Tasio.